Celebrate our culinary heritage this Filipino Food Month.
Ang kikiam hango sa salitang Chino na tsekiam, ibig sabihin giniling.
Ang original ingredients ng Chinese kikiam ay giniling na baboy, tinadtad na hipon, five spice na binalot sa bean curd roll. eight to ten inches ang isa. Dahil ngayon ang buhay ay mabilis at kailangan convenient, nag-evolve into maliliit na lamang na street food. Madali itong tusukin, isawsaw at kainin.
Isa sa pinakanaunang naghain ng kikiam dito sa Tomas Pinpin sa Binondo, Maynila, ang restaurant na ito na itinayo noon pang eighteen eighty-eight. Pagmamay-ari ng pamilya ni Alger Wong. Ang kanilang kikiam o ngoyong pina-espesyal ng ngoyong powder na parang curry powder.
Kasi dalawang tawagan yan eh. May iba, kikiam. May ibang restaurant, ang tawag nila, gohyong. Pero sa akin, ang term ko, gohyong, parang pow- isang klaseng powder yun eh. Gohyong powder. Yun yung hinahalo sa kikiam.
Maganda pagka binubugbog ng todo. Babalutin na sa taupe.
Ang ginagamit nila ritong pambalot, taupe, na inaangkat pa raw nila sa China. Balat ng bean curd o tofu o tokwa. Kada piraso ng kanilang kikiam, seventy pesos. Mabenta dahil bukod sa mura, kayang tumagal ng hanggang apat na araw basta't nasa ref. Masarap daw, lalo na kung may special sweet and sour sauce. Ang sikat na Lomi Batangas ng dating O F W mula sa Italy na si Macy, malulula ka sa dami ng sahog na mas pina-espesyal pa raw ng sarili nilang kikiam na ang pangunahing sangkap, singkamas. Kaya raw crunchy o malutong.
Hindi nga makapaniwala kasi first of all, singkamas para siyang water, di ba? Paano mo maifa-fry ang water? Tunay ba ako? Yun, hindi makapaniwala na singkamas nga siya.
Ang singkamas, ginadgad at piniga para mawala ang katas o tubig. Sunod na hinaluan ng giniling na karne ng manok at saka gabot o yung pinakuluang karne ng baboy.
Saka po natin ilalagay ang cassava powder.
Lomi Batangas with Kikiam, forty-five to seventy-five pesos kada serving.
Pagka kinagat mo siya, malalasahan mo talaga, crispy din siya.
Sa lasa, sa ligas, tamtam.
Yung street food kikiam ay gawa sa highly processed na seafood paste. Tapos nilalagyan ng ibang pampalasa gaya ng M S G tas vetsin. Maraming process ang pinagdaanan ng isang pagkain, mas maraming nutrients yung nawawala dito. So definitely, mas maganda kung fresh yung ingredients na gagamitin natin gaya ng ginagamit sa original recipe ng kikiam. Mas maganda kung hinay-hinay lang natin to kakainin or minsanan lamang ang consumption.
Pangmeryenda man o ulam, ang kikiam, yum!